Wala pa ring power supply ang malaking bahagi ng Iloilo City, Iloilo Province at iba pang lalawigan sa Panay Island, Guimaras Island at porsyon ng Negros Occidental. Nagsimula ang blackout pasado alas 2 ng hapon, January 2. Ilang consumers ang nabalikan ng power supply kinagabihan, ngunit muli na namang nag-blackout kinaumagahan. Sa Iloilo City, ilang feeders pa lang ng More Power na distribution utility sa lungsod ang nabalikan ng power supply. Ayon kay Joy Fantilaga na spokesperson ng More Power, nag-request sila sa NGCP ng rotational brownout, ngunit hindi ito pinaboraan dahil na hindi pa ayon sa NGCP estable ang grid system. Sa ngayon, 191 megawatts pa lang ang available na power supply para sa Panay Island. 144 megawatts ay galing sa Panay Power Plant at 51.8 megawatts sa iba pang power generator sa Visayas. Ang power demand sa Panay ay nasa 400 hanggang 453 megawatts. Hinihintay ng More Power na masynchronize ang iba pang malaking power plant sa Panay katulad ng PAM Concepcion Power Corporation, ngunit base na rin sa natanggap na impormasyon ng More Power, 2 hanggang 3 araw pa bago makabalik sa grid ang PCPC. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa ni Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Negros Occidental, patay ang dalawang katao habang dalawa ang sugatan matapos pinagbabaril ng isang Civilian Armed Auxiliary o KA sa Barangay Montilla, Moises Padilla, Negros Occidental. Ayon kay Police Staff Sergeant Michael De Vera, case investigator ng Moises Padilla PNP, ang mga biktimang namatay kinilala na si Godofredo Templatora, 70 years old, at John Albert Templatora, 32 anyos, habang sugatan naman ang dalawang babae na sina Marites Surafol at 49 anyos at Giselle Abanyo, 34 anyos, isang loan officer ng Life Bank at pawang mga residente ng Barangay Montilla ng nasabing bayan. Dagdag pa ni De Vera, ang mga sospek kinilala o ang sospek kinilala na si KA o Civilian Armed Auxiliary Member Donan Socia, 32 anyos, residente ng Barangay Makagahay ng nasabing bayan at nadestino sa 2nd Platoon 32nd KA Delta Company ng 62nd Infantry Battalion ng Philippine Army. Ayon pa kay De Vera, itong si John Albert Templatora ang may hawak na patalim habang kinukumpronta si Alvin Abanyo at nangyari ang komosyon. Mismo si Barangay Captain Ninita Alconera ang tumawag ng assistance sa KA Detachment sa Purok Saba, Barangay Montilla at makalipas ng ilang minuto nang dumating si KA Socia at nangyari ang insidente. O sinuko naman ng sospek ang kanyang baril na M16 Armalite Rifle sa kanyang detachment bago i-turn over sa kapulisan.
Si Godofredo at John Albert Templatora ang nasa Nalagon Funeral Home habang sina Raffles at Tabanyo ang dinala sa Moises Padilla Infirmary Clinic dahil tinamaan ng ligaw na bala sa paa. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, dito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Mindanao. Nakatakda ng i-annul ang existing Administrative Order No. 03 and 09 Series of 2017 Task Force Bangon Marawi matapos lagdaan ni Pangulong Marcos ang bagong Administrative Order No. 14. Ito'y may kaugnayan pa rin para sa layuning mabilisang recovery, reconstruction at rehabilitation ng Marawi City matapos ang 6 na taon mula noong May 23, 2017 nang maganap ang halos 6 na buwang urban battle sa pagitan ng AFP at ng Dawlah Islamiyah Maute ISIS Group na nag-iwan ng libo-libong patay mula sa panig ng mga sundalo, sibilyan at Maute Group. Sa impormasyon mula kay Ad Hoc Committee on Marawi Rehabilitation and Victims Compensation Congressman Zia Alonto Adiong, magiging epektibo ang pag-anal sa Task Force Bangon Marawi sa darating na Marso ng taong kasalukuyan. Ang bagong direktiba ng Pangulo ay nakapokus sa epektibong pangingialam ng mga government agencies na magpa-function batay sa kanilang commitments, vision and mission tulad ng DILG, Department of Human Settlements and Urban Development o itong DHSUD, DPWH, DOH, DSWD at DTI. Paliwanag ni Congressman Zia, sa pamamagitan nitong AO number 14 ng Pangulong Marcos Jr., tinatanggal lamang nito ang bureaucratic redundancies at direktang magtatrabaho ang mga line agencies na nabanggit na nakikitang mas magiging epektibo para sa ikalulutas ng mabilisang recovery ng Marawi City. Sa nakalipas na 6 na taon matapos sa madugong Marawi Siege sa ilalim ng Task Force Bangon Marawi, maraming reklamo sa napakabagal na pag-usad ng development sa pagbabalik normal ng buhay sa nasirang lungsod. Nakikita ni Congressman Zia Alonto Adiong na sa pamamagitan ng Executive Branch Orders and Directives at sa kanilang pakikiisa sa Ad Hoc Committee, mapapabilis na ang reconstruction tungo sa pinapangarap na muling pagbangon ng Marawi City. Mula sa Koronahon sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June de Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Nauwi naman sa krimen ang masagasaan pagdiriwang ng bagong taon ng magkapatid ng Barangay Igot, Pambujan, Northern Samar matapos na mapatay mismo ng suspect ang sarili niyang kapatid. Sa report ng PNP Northern Samar, habang nagiinuman ng alak ang biktima na nakilala sa pangalan na si Leone Murillo, 40 anyos, kasama ang isang kamag-anak, ay dumating naman doon sa lugar ang suspect na si Pablito Murillo, 50 anyos, kapatid ng mismong biktima. Si Pablito ay inalok ng kasama ng kanyang kapatid ng tagay o uminom ng alak, ngunit umayaw daw ito. Dahil dito ay bigla itong nagalit si Leonie at binantaan ng kanyang kapatid na papatayin.
Nagkaroon ng mainit na pagtatalo o diskusyon ang dalawang magkapatid. Dahil dito ay nagalit itong si Pablito. Unang kinuha ni Pablito ang kutsara at sinaksak doon sa kanyang kapatid na si Leonie. Ngunit hindi ito natamaan. Dahil hindi natamaan ay agad itong tumakbo papunta naman doon sa terrace kung saan nandoon ang nakatagong itak at pinagsasaksak ang kanyang kapatid. Dead on the spot ang biktima matapos na magtamo ng sugat sa kanyang katawan. Agad naman na sumuko na sabing suspect doon sa barangay captain sa kanilang barangay at dinala ito sa pulisya ng Pambuhan para sa tamang disposisyon. Sa kasalukuyan ay nakakulong na itong suspect at patuloy pa ang investigasyon ng pulisya hinggil dito. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, Arts 34, Jane Galit Bantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.